Hmm. Yan, di ba yung kasag ni Dunyok? Ibuhatan na ko ang tanan. Unsa man siya dapat akong buhaton Dunyok? Karon nimo akong sugtan. Dunyok!
Day, ngano maning igata ni nga naghilak-hilak man?
Day, broken ko. Hmm.
Ginoo ko nimo day, katura gyapon ang si Dunyok, wa ka puli ato.
Bisan pag way pakisa sa ko aday, tungod kay gugmahan kay ko niya.
Day, kaluyi imong kaugalingon day. Wa na ka kapariban, mura na kag farot.
Ay, maninood.
Day, tay sa nang acting day. Kabalo ka usig ganahan sa lalaki. Mamisita ka, di ka mag-inui. Balik ka dito ka.
Gibuhatan ako ang tanan, day. I feel betrayed.
Ana na lang day. Ubanan ti ka, jamingo na to.
Sure ka?
Salig lang day, ayog laom. Sama sa dagom ug kalagom sa imong ilok. Day, naana nimo tanan. Ang babae nga daghag ugat, kugihan.
Ito naman ka, day. Sobra naman na.
Ang kulang nimo day, imong tutoy, padak-o na to na.
Bitaw, day, no? Tara na. Dili tayo magdugay.
Uto-uto po ni mayutan eh.
Ayo.
Usa ba day, nalagi ni tao, tarungan po imong tingog ka na sweet ba?
Ayo.
Day, nakatimaho ka.
Ngano, day, day?
Day, bao laging patay.
Unsa di akong buhaton, day?
Mukhang ta gani kano, haranahan nimo no.
Unsa po na kanta?
Alam ko na, matod nila day kay kinaraan.
Sige, sige. Matud nila ako dili angay
Banha kay ka! Baho kay kag baba!
Eh, continue bishi, continue.
nga magmanggad sa imong gugma.
Di ka kasabot! Mapatay gyud ka karon!
Uy sir, excuse me. Swerte na kay ka sa Omega, perting siksiyan na misita pa nimo pang Miss Universe.
Ay ko sa kapil-apil!
Angay
Ikaw! Hawa na ko dire!
nga magmanghod ang atong dughan. Matod nila.
Bishi, gamay nila kimbot.
Gani bishi, pusi na po taglaing kanta.
Bundaki bishi, sayaw na pud ka.
Unsa nga klase?
Pinauwahay ba kay mo to'y viral ron, utok.
Sige, bishi, sige. Eh, yeah, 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 yeah. Yeah, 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 eh, eh, yeah. Oh, hi!
Oh, hay!
Day, okay ra ka, day.
I'm not okay.
Kahay gyud mo mga ulo ba di mo manghawa ha?
Day, dagan day.
Balik pa mo testing riha pamuspusan gyud na mo.
Dunyok, I shall return.